Pupunta tayo ngayon ng Umingan. Kukuha tayo ng stock na bigas kasi nga naubusan na ako ng stock na bigas dito. At may nag-o-order pa sa akin ng anim na piraso. Uh, yung isang subscribers ko na taga San Carlos, gustong umorder ng apat na sako na bigas. Tapos yung isang subscribers ko pa dito, sabi niya kahapon, uh, kukuha daw siya ng dalawa. What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. As usual mga Kanoypi, nandito na naman tayo sa A G L, kasama natin si Mia. At pasada vlog content na naman yung gagawin natin. Siyempre, ito na yung trabaho natin sa pamamasada para kumita ng pera, no? Mga Kanoypi. At ang pahinga lang natin dito, Linggo saka Merkules. Ayan yung pahinga ni Mia. Pero yung mga araw na hindi ko binanggit, eh yun yung ano, pamamasada natin. Pwede na lang mga Kanoypi kung may pupuntahan ako. Ayan. So, ito. Ako pa lang yung ano mga Kanoypi, yung tricycle driver na nandito sa A G L. Wala akong nadatnan kahit isa dito sa ano, A G L. So as usual, tayo yung mauna niyan. Okay. Ayan si Mia mga Kanoypi. Antay-antay tayo. Maaga pa naman mga Kanoypi. Anong oras pa lang eh. six twenty-nine ng umaga. Ayan mga Kanoypi, may buhay na mano na tayo. Dito lang yan sa school.
Tangina mo. Wala na.
Sa kantin lang.
Hindi po sa may paaralan.
Na, sin, sin, sa ano na po, sa
Elementary.
Ako dito.
Tapos lima lang sa'yo.
Quince.
Lang. Mamaya na.
Ayan, close.
Ayan, kumita tayo ng thirty pesos mga kanoypi. Buena mano natin. Buena mano ni Kanoypi. Pasahero ulit tayo mga kanoypi. National. Yan. Tikalikodan. Apa ng mga bandangan?
Mabis na lolo, di ka buka.
Adagupan.
Handa kami nagsarasar ng tiko, bus agent.
Oh, sige. Ay. Duwa kay kami tuyan. Duwa kay tuyan. Bigyan mo na yung sukli. Ayan mga kanoypi. Naibaba na naman natin yung pasahero natin dito sa National High School. Nagbigay sila ng fifty. Alright. Tapos yung bumaba sa S M na isa, twenty pesos. seventy pesos yung isang way natin. Okay. Alright. Ayan, karga na naman natin sante.
Deliver ko lang na karne, Jenny.
Sige, ante.
Diyan, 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 diyan. Hindi mo na nga kan.
Ano kaya yung red nga tricycle? I think nga tricycle.
Tol!
Ah. Ah. Kanya. Kanya na.
Alak ate nante mo. Ah, Mariano. Pasado. <laughs> Okay.
Magkasa ti karne no maminsan.
One ante. National. Ay, Gab. Thank you. Ayan, mga kanaypi, naibaba na natin si Gab dito sa National. Balik kapatid niya rin yung ano, yung hinatid natin kanina dito na dalawa eh.
Ano man ito ya?
Munisipyo.
Ay, ko lang. Aw. Ha? Ma, yan na ko. Hello, kana tayo.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Naibaba na natin yung apat na pasahero natin. Kumita tayo doon ng eighty pesos mga kanoypi. Alright. Karga natin sa unyok mga kanoypi. Teka lang unyok. Mama, isang din na pantadyayan. Tawid mo.
Matagat ang makarepolyon do.
Dinawat ko lang ata. Kanan ti manok.
Ayan, may pasahero tayo sa kabila mga kanoypi.
Naka, tower.
Clutch lining. Thank you. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na nagpakain ng aking mga alaga. Ngayon, pupunta tayo ngayon ng Umingan. Kukuha tayo ng stock na bigas kasi nga naubusan na ako ng stock na bigas dito. At may nag-o-order pa sa akin ng anim na piraso. Uh, yung isang subscribers ko na taga San Carlos, gustong umorder ng apat na sako na bigas. Tapos yung isang subscribers ko pa dito, sabi niya kahapon, uh, kukuha daw siya ng dalawa. So <laughs> wala akong maibigay mga kanoypi. Ngayon, kukuha tayo doon sa Umingan. Hopefully na ano, na may stock si Kuya Wiltan at hindi masyadong mataas yung presyo mga kanoypi. Pero dito sa Urdaneta, halos isang kilo nasa fifty plus na. Ganon yung bigas ngayon, yung presyohan. So, tignan natin kung magkano doon sa Umingan <laughs> mga kanoypi, no? So, samahan niyo ako. Let's go! Ayan, nandito na naman tayo mga kanoypi sa Umingan. Hopefully na nandito si Kuya Wiltan ngayon. Ah, nandyan mga kanoypi. No. Okay.
Lumakan.
What's up mga kanoypi?
Lumakati kwan. Ayan mga kanoypi. Tara na. May bigas na naman tayong sampung sako. Plus yung pagkain ng aking mga alagang manok. Okay. Bale, nandito na tayo sa may Eurotex mga kanoypi. At hahatiran lang natin si Pangasinan Tour dyan ng ano, ng isang sako.
Oh, bilis mo naman.
Oh.
Bilis mo.
Saglit lang.
Gal umigal ka na galing yan?
Oh. Doon lang sa may arko.
Dami na magkarga, no?
Oo.
Sa dinaanan natin.
Oo. Paglampas lang ng arko na yan. Okay.
Sige.
Oo. Ayan mga kanoypi. Nabigay na natin kay Pangasinan Tour yung isa. Kunin na natin yung bigas doon. Saka yung pagkain ng manok. Oh, init. Ito na mga kanoypi. Baba na natin tong bigas. Ayan. Kargahin na natin sa hand truck.
Kargahin na natin yung limang sako para mabilis mga kanoypi, sobrang init kasi. Kalibre. Ayan, karga pa natin yung ano, apat na piraso mga kanoypi. Ay, grabe. Ayan mga kanoypi, nandito na lahat yung bigas na kinuha natin sa Umingan. Alright. Ha. Bali, ilang days na lang mga kanoypi at mapipisa na itong nasa incubator din na tawag nun, na nakasalang. Bali, February sixteen ngayon, February eighteen yung last day ng nandito na, na nakasalang na itlog. Ayan, February eighteen. So nakita ko kanina dyan sa loob, may nagka-crack na. So panibagong sisiw na naman yan na mapipisa <laughs> mga kanoypi. Hopefully na mapisa lahat para ano, uh, marami na naman tayong may bebenta, no? Okay. Bali, pahinga lang ako. Tapos manananghalian din. Anong oras na mga kanoypi? two seventeen na ng hapon. Eh, manananghalian pa lang tayo, no?